Ito ang Mariawa Anislag Road Project na kukonekta sana sa Daraga Albay at Legazpi City, Albay. Sa twenty-eight million pesos na pondo na inilabas para sa road project na ito, meron namang konti na bahagi na na simento. Pero hanggang dito lang at wala nang kasunod, hindi na madaraanan.
Ayon sa C O A report, nasa one hundred fifty meters lang ang sementadong kalsada rito, malayo sa one point two kilometers na nakadeklarang natapos. Huli naming binisita ang Mariawa Mayon Road Project.
forty-two million pesos ang inilaan na pondo para sa road project na ito na kung tawagin ay Mariawa Mayon Road. Sa forty-two million pesos na yan, dapat nakasimento na siya ng one point seven six kilometers. At ayon sa completion report ng D P W H ay one hundred percent completed ang road project na ito. Pero ayon sa C O A, at makikita nyo naman, sa one point seven six kilometers na yan, two hundred ninety-seven meters lamang ang nasimento.
Hinanap ko ang project engineer ng mga proyektong ito upang matanong kung bakit ganito ang naging kalagayan ng mga road projects.
O sir, tignan nyo ha, pinicturan ko dahil ito yung Mariawa Namantao Road.
Completed. Oo. Oo. Okay, okay, okay.
So sinasabi nyo po sa akin, by the standards of D P W H, ganito ang itsura ng kalye after four years because you, because you said it one hundred percent completed.
Maganda po yan. Yes, ma'am, siguro. No, no, because there was no maintenance at this time. As this moment, walang maintenance yan. Siyempre, gano'n naman sirang, gano'n naman ma'am ang kalsada.
Ito naman, sir.
Pag walang maintenance, siyempre masisira.
Po yung Mayon Road eh.
Ah.
Mariawa Mayon Road. Ito po yun.
Mm.
At ito, itong kalye pong to, ay forty-two point seven million pesos, sir.
Mm.
So, ganito na po ba ang forty-two point seven million pesos?
Sa ngayon po, pero during the time of the implementation project, hindi ganyan ah.
Ito pa yung isa, sir.
Oo.
Oh.
Mm.
And this cost, this was twenty-eight million pesos.
Mm. Yes. Mm.
Ito po eh, ilang metro lang. Putol na. Hindi nga nagagamit, sir eh.
Eh talaga
Nasa gitna ng kawalan eh, dahil putol end to end. Hindi na siya connected.
eh basta ang, ang, ang ano namin po dyan, in-implement namin ang project. Wala kami magagawa. In-implement yung, in-implement yung project, dumaan sa proper ano ah. Dumaan sa commission on audit, dumaan sa dumaan sa inspectorate, lahat na, na.